Magandang araw sa inyo mga kapatid. So may nagtanong sa atin na isa nating kababayan ang sabi sa akin ay, "Sir, naisipan niyo rin po bang lumipat sa Amerika kasi nga po yung sinasahod ng mga nurses sa Amerika ang lalaki kumpara sa U K" Ang sagot ko dyan sa katanungan nating kababayan ay, oo naman, uh, gusto ko rin lumipat doon. Kaya nga lang, wala pa sa plano ko na pumunta doon. Pero in the future, hindi natin masabi, sino ba naman ang may ayaw na kumita ng malaki kasi nga, kumpara dun sa mga kaibigan ko na nandito na sa U K, tapos nagplano lumipat sa Amerika, siguro mga ten years na sila rito, tapos nagplano lumipat sa Amerika, after one year or two years, nagkaroon na sila ng sariling bahay nila. Pero dito, ten years na sila nangungupahan. Pero nung lumipat sa Amerika, syempre malalaki nga ang sahod ng mga nurses doon. At syempre yung credit line na binibigay sa mga nurses doon talagang maganda. Eh, dito naman, mm, ang isang main factor kung bakit uh, hindi ko pa pina-finalize yung plano doon kasi ayaw ng aking asawa, ayaw ni Missus Siyempre, yung napapabalitang kaguluhan doon, lalo na sa mga kabataan sa eskwelahan na nagkakaroon ng mass shooting. Siyempre, natatakot yung aking asawa doon sa safety ng aming mga anak. Sino ba naman ang magulang ang gusto mapahamak ang kanilang mga anak, lalong-lalo na yung three years old saka nine years old kong anak. Makikita ko nung nakaraang balita, nung last week, na meron na namang mass shooting. Meron din namang crime sa U K, pero hindi yung katulad sa Amerika na napapanood namin sa T V parate na talagang even sa eskwelahan talagang mass shooting na ang daming nasasawi o napapahamak na kabataan. Siyempre doon natatakot yung aking asawa. At syempre yung adjustment, ayaw na namin umalis sa comfort zone namin. Komportable na kasi kami dito sa U K mga kapatid eh. Nakapag-settle na kami. May sarili na kaming bahay. Uh, nakapag-invest na rin kami dito ng oras, time at yung mga investment namin ay okay na dito. Kaya hindi na rin na ako nag-iisip na eh. Pero may plano. Siyempre, hindi pa rin yan nawawala yung plano ko uh, sa Amerika. Kasi nga siyempre, Amerika yun eh. Simula pa nung bata ako sa mga pelikula na napapanood ko, sa mga Hollywood movies, Amerika, Amerika, mga kamag-anak ko nasa Amerika. So, syempre, uh, in the future, hindi natin masabi, uh, lumipat tayo or magplano tayo lumipat. Pero syempre, dito sa U K, eh, masaya pa rin ako, syempre. Masaya ako dito kasama ko yung aking pamilya. Wala kaming problema sa healthcare service, sa bayad sa mga eskwela, wala kaming problema. Hindi naman kami naghihirap or naghihikahos sa mga gastusin. Afford naman namin, wala kaming utang, yun ang pinaka-importante. Wala kaming utang dito, yung utang lang namin siguro yung bahay namin, yun lang. Tapos dito mga kapatid, hindi na rin ako masyado nag-overtime. Uh, talagang pinapasukan ko lang yung tatlong gabi na pasok ko, na schedule ko. And the rest, eh, nag-spend ako ng time sa aking pamilya. Ganon din si Missus Maganda na rin yung trabaho ni Missus dito kaya mahirap na rin talaga lumipat. So ayun, so nasa nagtanong sa akin, sana nasagot ko yung katanungan mo. Nasa plano yan. Pero sa ngayon, di ko pa masasabi kung kailan matutupad yan o mangyayari kasi talagang masaya ako dito sa U K. Salamat po!